Ano ba yan?
Nabusog.
Hi guys, yan oh. Mag-overnight po kami sa bundok. <laughs> Mag-hiking po kami sa <laughs> Sipit Ulang.
Hello guys!
Yan.
Overnight kami sa Espadang Bato.
<laughs> Sipit Ulang na yun.
Diretso ng <laughs> ano.
<laughs>
Diretso ano ba?
Ayan oh.
Diretso ng sipit ulang.
Espadang ba? Pabalik.
Hanggang Wawa.
Ito yung daanan namin guys.
Robert Wawa.
Oh, yeah. Madilim na.
Yeah.
Magpa five thirty p m na guys eh. Yan. Oh.
Pwede muna akong ang spray sa damo bukas pag ano.
Punta kami ng bundok, mag-hiking kami overnight.
Sabihin ng idang overnight.
Yan oh.
Wala namang dalang bag.
Marso. Tama-tama, Marso isarado.
Daanan natin yung bag natin dun sa kubo.
Patudlo. Good. Mayo Mayo.
Ayan, dito na kami guys.
Kami.
Oh, na-traffic pa.